Guys, welcome guys sa ato ang mga video guys ha. Na ako sa inyo ay ipakita guys. Kita kailan mo ning gamot guys. Ambot unsa ni gamutan ni kay sa kuha man ni kauban niya sa kuha gihatag. Kini nga gamot guys. Bali kung imo ni iitsa sa iring, iya ning gakson, iya ning laklukan, iya pa ning iya pa hindaan. Mo daw ni guys nga gamot guys nga pangpanegosyo, pangpaswerte. Tama nyo guys ha. Ako sa inyo guys ipakita guys kung kung tinuod ba ni nga kung sa iring, iya ba ning halukan, iya ba ning hidaan, iya, iya ba ning ligiran. Tara guys, na may iring sa gawas guys, tara. Tanawan nyo guys ang iring oh. Iyan ang gi ano. Iyan ang gisimot-simot. Iyan ang gi pakpaak unya ana. Iyan na pud ng ligid-ligiran. Oh, tawa. Tanawa karon oh, oh, tawa. Iyan ang giligiran niya oh. Oh. Basta guys, kay mo to yung sa akong kauban guys nga kini daw nga gamot pangpaswerte daw na siya, pang negosyo. So kaning gamota wala ko kaila ni. Unsa unsa ning gamuta ni? Matrawa oh, di ba? Grabe ka tested guys, tawa.